Sa unang tingin pa lang sa sasakyang ito, batid na kaagad na malagim ang sinapit ng mga taong nakasakay dito. Pasado alas nuwebe noong nakaraang Lunes, nabangga at nakaladkad ng dumaraang tren ang kotseng sinasakyan ng mag-inang Annabel at Christine de Guzman dito sa Calamba, Laguna.
Yung pong kotse na naaksidente ay nangyari po sa direksyon na ito mula po sa San Pedro, Laguna, papunta sana silang Lumban at uh, tatawid sila dito sa, sa riles na ito. Yung tren naman po ay galing sa Manila area, pabiyahe ng Bicol, kaya nasa pool niya yung uh, kotse na marahil ay nakabitin po dito sa crossing.
Magkayakap ng madatna ng mag-ina sa loob ng U P U P at wasak na kotse. Isinugod pa sila sa ospital pero idineklara na silang dead on arrival. Labis ang inagpis ng kanilang pamilya sa kanilang malagim na sinapit.
Gusto kong matapos na yung itong ganitong kamatayan ng walang kakwenta-kwenta dahil sa kapabayaan ng mga P N R na yan. Walang sumagot sa akin ng motorista na yung, yung area yun is talaga may dumadaan na train at hindi nila ina-anticipate na merong mga pang train na dumadaan doon. Kulang sa signages, walang warning, walang ilaw, wala yung mga talagang dating mga nasa mga railroad tracks.
ten to fifteen kilometers per hour ang slow down. Talagang mabagal. Sabi nung driver, hindi, ang tansya niya hindi nag, ano, nag-slow down.
Pauwi na raw mag-ina mula sa pagbili ng medalyang gagamitin sa graduation ng pagmamayari nilang paaralan sa Lumban, Laguna nang maganap ang aksidente.
Tinatawagan ko ulit sila, pero wala na sumasagot doon sa mga telepono. Paulit-ulit, so kinakabahan na talaga ako dahil uh, wala, eh, walang answer from them. Hanggang sa mayroong sumagot na lalaki. Then, uh, nagtaka ako, bigla na, uh, bigla na ako natakot kasi bakit lalaki ang sumagot? So, sabi ko, sino ka? Bakit hawak mo yung telepono niyan? Kaano-ano daw ako nung may-ari? Sabi ko, anak ko yan. At eh, sinabi nga niya na, eh, kasi ho, na-aksidente ho yung anak niyo at saka yung kasama niya, nasagasaan ng train dito sa may Calamba. Yun yun. Nag-hysterical na ako.
Nitong Sabado, inilibing na ang mag-inang de Guzman.
Binalikan namin ang crossing na pinangyarihan ng aksidente. Wala pa ring ilaw, harang, o kahit anumang babala na anumang oras ay maaaring rumagasa ang tren. Tanging sigawan ng mga nakatira sa gilid ng riles lang ang hudyat ng mga motorista na parating na ito. Hindi na raw ito bago sa mga nakatira malapit dito.
May mga railroad crossings na dahil hindi naman yan na kasama doon sa recently completed project here in Metro. May mga low level crossings dyan na old signages pa, ang railroad signages pang nandyan. At uh, yung iba nga, nabangga, minsan yung D P W H kung nag-widening sila, kung gumagawa ng ano, yung mga crossing signs na, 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 naalis.
Hindi rin daw ito ang unang pagkakataon na may naaksidente dito. Labing isang taon na nakakalipas nang mabangga rin ng tren ang coaster na may sakay na tatlumpu't anim na estudyante sa mismong crossing kung saan naaksidente ang mag-inang de Guzman. Gaya ng nangyari sa mga de Guzman, sinasabing kawalan ng sapat na warning device ang dahilan ng banggaan. Papunta sa isang field trip noon ang mga estudyante. Isa sa mga nakaligtas dito, si Ninay Versosa.
Doon nakita na, yun nga, um, syempre yung brain ko, namaga na siya, nawala na yung mga convolutions sa brain, yung gano'n-gano'n. Tapos, uh, yung spleen ko, wala, ano siya, nawasak na siya, nag-rupture. Um, yung liver ko ay multiple lacerations. Um, so, puno, napuno ng blood yung lungs ko and uh, yung